Ayan guys, ang ating lettuce na pinapak ng ating mga kalaban na ibon. <laughs> Ay, joke lang. Hindi po kalaban. Yung ating mga ano, ibon dito sa aming garden. Kaya nilagyan ko na siya ng net guys. Simulan nilagyan ko siya ng net, ayan, tumubo na yung kanilang mga uh, talbos. Ayun pa yung isa guys. Oh. Ito. Pinapak din nila to guys. Kaya lang, naunahan ko, naanuhan ko sila. Nakita ko agad. Kaya ayan. Magaganda na sila. Lettuce to guys. Lettuce. Ayan, mag-spray sana ako. Pero wala na akong oras for today kasi may naggawa sa aming elevator maintenance. Ayan guys. Ayan guys, yung ating lettuce na nakabalot ng screen. Tapos ito guys, tignan niyo. Kalamansi to guys. Ang dami, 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 dami niyang mga bulaklak. Ayan. Gatuhod lang yan kalaka, kataas guys. Ayan, kalamansi. Ang dami niyang bulaklak guys. Diba? Ang ganda. Tapos ito naman yung ating celery. Dito na nauna kong tinanim guys na celery. Ayan, malalaki na sila. Pwede na rin i-harvest ito. Habang mura pa yung kanyang stem. Baka bukas ko ito i-harvest guys. Ayan. Ito yung mga nauna kong celery guys. Ayan. Diba? Tignan nyo to guys. Hindi ko tinakpan, lettuce din to. Hindi ko siya tinakpan. Pero nilagyan ko na siya ng caltrades para hindi na anuhin ng ibon. Tignan nyo guys kung gaano nila pinahirapan. Oh. Matamis daw <laughs> siguro. Kaya, ayan. Yung mga ibon. Kinain. Pero nung nilagyan ko na siya ng ganito guys, yung caltrades na binigay ng tita ko. Ayan, medyo nag-lessen sila. Hindi sila, hindi na nila kinain. Ayan. Ito guys. <laughs> Pati ito guys, so tignan nyo. Hindi ko alam kung ano to. Parang Chinese, oh, Chinese cabbage. Ayan. Ilan lang yung nauna. Nauna kasi namin tinanim to guys. Ilan lang yung nabuhay. Ayan, mag-i-spray po tayo sana. Kaya lang wala na akong oras. At saka umambon siya guys. Kaya bukas na lang siguro. Ayan guys, ang ating celery. Napakaganda ang kulay. Yan lang guys. Nasi-share ko lang. Thank you for watching. Bye. In God bless. Thank you for watching. Follow for more. Bye.